Magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Nandito po ang uh, grupong uh, uh, Heal P H uh, Party List. Uh, isa naman po ang aming uh, layunin, ang aming advokasya ay ang health. Tulungan po tayo, uh, lalong-lalo na po sa inyong pinaglalaban ay health po. Bilang chairman po ng Committee on uh, Health sa Senado, uh, gusto kong ilapit ang serbisyo medical sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap. At uh, in fact, uh, nag-file po ako ng uh, bill na mag-issue po dapat ang PhilHealth ng any I D, kahit mura lang, para kampante sila na meron silang maipakita na alam, alam ng Pilipino na miyembro tayo ng uh, PhilHealth.
Mm.
At nangako naman po ang PhilHealth na unahin na nila yung mga indirect uh, contributors. Ito po yung mga kababayan natin na uh, karamihan po ay mga mahihirap. So dapat uh, alam nila yung anong mga benepisyong matatanggap uh, nila. At bilang senador ay gusto ko rin pong uh, i-improve ang ating mga hospitals, upgrading ng mga, ng mga public hospitals, uh, uh, establishment, and upgrading. Ibig sabihin, karagdagang kagamitan o karagdagang hospital uh, beds dahil kulang talaga ang ating mga uh, kagamitan, mga kama nga, minsan isang kama, dalawang pasyente. Paano gagaling ang ating mga pasyente kung ganun po ang kanilang uh, kinatatayuan? Papasalamat po ako sa inyo sa pagbisita niyo po dito sa Senado. Isa ang ating layunin, improve our healthcare system. At ako, ilapit natin ang serbisyo medikal sa ating mga kababayan. At walang ibang matakbuhan kundi tayo. Salamat, sir, ha? Doc, salamat po.
Sige, sige, Senator.
Thank you po.
Thank you, Senator. Thank you. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, sir.